Hello po mga kasari, kumusta po? So guys, for today's video gusto ko lang ibahagi pag ganito talaga na mapapagastos tayo. So ginawa naman natin ang lahat, tinry natin. So ayun, talaga napag-isip-isip namin. So talagang pakawala na natin kahit gaano kahalaga sa atin kasi nga guys, <laughs> dahil nga lugi ang negosyo natin, ipagpatuloy pa natin kasi nga parang naisip namin na mapamahal kami. Kaya kung <laughs> alam natin na mapamahal tayo, so pakawala na lang talaga natin at maghanap na lang talaga tayo ng pamalit sa kanya upang sa gano'n na tuloy-tuloy yung ating pagninegosyo. Kasi nga guys, pag masira talaga ang ating partner sa negosyo, talagang nakakalungkot kasi ayan, dahil maraming maghanap. Alam naman natin yung mga customer natin na talagang nasanay na sila sa mga sobrang malamig na mga soft drinks guys. So kasi nga guys, yung aking partner sa negosyo ay bigla siyang nasira. Pagkagising nga namin sa umaga, bakit may basa sa tindahan? Yun pala galing sa rep natin na natutunaw yung yelo. Kaya ayun, talagang kahit anong ingat mo sa gamit mo, kasi nga guys, pag galing sa dugot pawis mo, talagang iniingatan mo yung gamit na binibili mo. So ayun nga, kahit anong ingat natin, talagang nasisira pa rin siya. Di ko alam kung bakit. Kaya nga guys, ang ginawa namin, naghanap muna kami ng pwedeng gumawa sa kanya, mag-ayos sa kanya, no, bago tayo bibili, baka mas makamura tayo. So ito nga guys, naghanap kami ng mag-aayos sa aming rep. So ito nga si partner ay tinawagan niya ang kanyang kapatid.
Baka may kakilala na marunong mag-ayos sa aming refrigerator.
So ayan nga guys, may kakilala nga yung kanyang kapatid ni partner. So tinawagan niya at pinuntahan kaagad ang aming rep kinabukasan. So ayun nga, pinatingnan namin kung anong sira, bakit biglang natunaw yung yelo, bakit biglang hindi na gumagana
yung aming refrigerator.
Talagang pag ganito, talagang alalang-alala tayo. Kahit naman mayroon kaming cooler guys, ay hindi pa rin sapat kasi yung mga customer namin nasanay na nga na gusto nila na sobrang lamig na mga inumin na mga soft drinks. So ayun, kaya pinagawa namin, buti naman at pinuntahan kaagad kami ng magagawa dito sa aming rep guys. So ayun nga, nung inayos na yung rep namin, so nga nakita nga niya yung may sira nga. Sabi nga nung gumawa sa aming rep ay sira nga daw yung kanyang compressor, so ayaw gumana, no. Kaya ang sabi naman niya ay pwede kaming bumili, no. Kaya ayun, nagtanong-tanong siya, may tinawagan siya kung magkano ba yung halaga, no, para mabudgetan natin. So Ayun nga, may tinawagan siya at sabi naman niya, nagkahalaga daw yung compressor sa five K. So, kailangan natin bumili para maayos agad. So, ayun nga guys, dahil nga bibili na sana kami ng compressor at bigla ngang may dumating dito
na kababayan ni partner.
Tinanong niya bakit yung ref namin nakatalikod, no? Kasi nga inaayos, kaya di na namin hinarap kasi nga para if in case na makabili kami ng compressor ay mabilis kaagad, di ba, gawin. So, ayun nga, nagtaka siya bakit katalikod yung ref namin. Kaya sabi ko, nasira po yung ref namin. So, ayun nga po, dahil nga nasira yung compressor kaya hindi gumagana at bibili pa po kami. So,
at ang sabi niya na marunong daw siya mag-ayos kaya titignan niya para hindi na kami bibili ng compressor.
Pwede naman gawan niyo ng paraan, marunong naman daw siya.
Kaya pumayag kami kasi nga, ayan, dahil
kakilala din naman namin.
Uh, sakali gagana at hindi na tayo mapagastos ng malaki, di ba guys?
Nga, nagpresenta siya na ayusin yung ref namin kasi nga marunong din siya mag-ayos. So, ayun, pumayag naman kami kasi nga
soki din namin siya
at kababayan siya ni partner, kaya ayun, inayos na yung ref namin at tiningnan niya agad. So, ayun nga, marami siyang kinulikot. So, ayun nga guys, ang sabi niya, sira daw yung board ng ref namin. Ako, kahit isaksak namin, eh hindi pa rin gumagana kasi nga walang supply na kuryente, sira yung board ng ref namin. So, kailangan bibili pa kami ng board. At yun nga, sabi niya na balikan na lang daw niya pag makahanap na siya ng board na pamalit dito sa aming ref. So, mga dalawang araw na yata, tatlong araw, hindi pa siya bumalik. Siyempre, tayo alalang-alala na tayo. Gusto natin na may malamig tayo ng mga inumin. So, nataon din na may gumawa ng aircon doon sa trabaho ni partner. Nagpagawa yung amo niya. So, ayun nga, sinabi ni partner, baka pwede tingnan yung ref namin kung ano ba talaga ang sira niya kasi ayaw nga umandar. So, ayun, buti na lang. Dinaanan din yung ref namin dito.
Kaya tuwang-tuwa ako guys, baka sakaling maayos na kasi nga yung isa, ang tagal bumalik, inaantay namin. So sa pagkakataong ito, kung ano yung sasabihin niya, yun, susundin na namin kung ano ba talaga ang sira ng ref namin. Kasi nga iba-iba ang sinasabi nila.
Ang una kasi na tumingin sa ref namin, sira daw yung compressor niya kaya ayaw gumana.
And then, yung pangalawa naman, ang sinabi, sira Naguguluhan talaga kami kung ano ba talaga sira ng ref namin.
yung board niya.
Kaya
itong pangatlo talaga, tinry namin, ito talaga ay talagang marunong, talagang ito talagang tagagawa sa
trabaho nila partner.
Uh, pag may sira yung mga aircon nila, yun talaga ang gumagawa. So nataon nga na pumunta doon, kaya nakiusap si partner na ipagawa din yung ref namin. Kaya yun, dinaanan. So ayun nga. Ang sabi naman nun guys, nang gumawa ng ref namin na yun nga, sira nga daw yung board. Yun din ang sabi niya na hindi gumagana. Kaya kailangan namin bumili ng board. So tinanong namin kung magkano ang halaga ng board na yon. So sabi naman niya three thousand five hundred yung board pa lang. So ang sabi ko naman, kung bibili ba kami po ng board, eh, gagana na po ba yung ref namin? So ang sabi naman nila ng gumagawa sa aming ref ay hindi pa sigurado kasi nga baka hindi gagana din yung motor, no? Gagana nga yung board, so yung motor may problema. So hindi pa sigurado. Kaya guys, napag-isip-isip namin, parang hindi pa sure, parang mapapagastos lang tayo sa wala. Kaya ayun, nag-isip-isip kami na bibili na lang kami ng bagong partner sa negosyo kasi ang hirap naman ng gano'n kung mapapagastos ka lang ng malaki. So bibili ka na lang kahit masakit, kailangan mong pakawalan, no? Kasi nga three years na sa amin yung ref na yun guys, no? Yung ating partner sa negosyo, three years pa lang yun. So ayun, hindi ko alam kung dahil dun sa nagkaroon kasi dito ng Bagyong Carina guys, talagang baha, nababad siya sa baha, no? Kaya hindi ko alam kung nang dahil doon kaya siya nasira, no?
So, pag ganun talaga guys, napag-isip namin, mapapagastos lang din naman tayo at wala pang kasiguraduhan. No choice na lang <laughs> talaga, kundi bibili na lang talaga tayo ng bago. Para din naman yan sa ating dito sa tindahan natin na malaking tulong po kasi pag mayroon tayong partner sa negosyo tulad nga ng refrigerator, no. So guys, nung nalaman nga ng kasama ni partner sa trabaho at nagpresenta naman na baka pwede pang maayos yung ref namin at baka hindi pa kami mapagastos, kaya titingnan daw niya.
So ayun naman, tuwang-tuwa naman ako, sana nga, sana. Kaya nagdadasal talaga tayo, no? Sana maayos pa. So sana kaya pa siyang maayos kung pwede gastusan namin, basta hindi lang tayo mapamahal kasi sana talaga ay maayos pa. So pinuntahan nga dito yung ref namin, kahit gabi na ay pumunta pa rin sila, pinuntahan pa rin yung ref natin para hindi na tayo bibili ng bago. So ayun nga, pinuntahan nga, at ang sabi naman niya ay hindi na talaga niya naayos kasi nga ayun, board nga din daw talaga ang sira. Yun nga guys, yun sa pang-apat na yun <laughs> na pinagbigyan namin kasi nga ayaw ko na ipagawa, <laughs> baka masaktan lang din tayo at hindi nga maayos. So ito nga nangyari, kailangan tanggapin natin. Ang hirap po kasi talaga pag masira yung ating refrigerator, yung pa naman ang ating partner sa ating negosyo na nang dahil dyan ay lumakas yung ating soft drinks kasi yung ating mga customer gusto ng malamig na malamig. Wala tayong magawa kung ayun, kasi wala namang kasiguraduhan. So gagastos na lang din tayo. So ayun, bibili na lang talaga kami ng bago, no.
Yung kailangan na lang talaga natin tanggapin. Kasi nga guys, napamahal na rin sa akin yung aming ref, no? Kasi iningat-ingatan ko siya na, na huwag siyang masira. So, ayun nga, nasira nga dahil nga siguro doon sa baha na nababad siya ng matagal, no? Nagkaroon kasi dito ng bagyo dati, no? Kaya ayun lang guys yung maibahagi ko for today's video at maraming salamat sa mga nanonood, at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga video. Bye!